Lingid sa kaalaman ng taong bayan ayon sa ating mga puting ahas. Kaya pala, malaki ang binibigay din kay, kay Migaon kasi chinuchukchak siya ni Tambaloslos. Ayan, ngayon alam na ng asawa mo. So, siyempre, si Tamba mahilig sa laman na panis. Kaya tinambakan siya ng bonggang-bonggang budget. Kahit anong hilingin ni Migaon ay binibigay ni Tamba o ano, Yeda, alam mo na. Ganun po nila binababoy ang pera ng bayan. Wala akong pakialam kung magbaboyan sila, magtsuktsakan sila. Pero ang pakialam natin dito, pangalangga, ginagamit ni Migaon ang kanyang kipay labum, magpapatuslo, at ang kapalit ay kaba ng bayan, pera ng bayan. See, sino ang punot dulo ng lahat ng ito? Ang pamilyang Polvoronic.
Nakakalungkot na patuloy silang namamayagpag. Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin. I hope ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansitan. Gusto ko makita nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Ang binigay nila sa Davao na donation from government, ten million. Kay Nograles pa nila binigay. Grabe ang baha ngayon. Hindi pa rin dadaanan ng sasakyan ang main road. Isang matinding pasabog na naman ang inilabas ni Maharlika patungkol sa kawalang hiyang nangyayari sa Congress. Nakakatawa man pero nakakagalit dahil involved dito ang pera ng taong bayan. Dahil kaya pala napakalakas ng loob ni Migs Nograles na lumalabas na nasa likod ng panloloko sa pagpapapirma sa P I sa Davao. Dahil bumubukaka pala ito kay Tambaloslos at kay Sandro Marcos. Kaya naman napakalakas ng loob nito at tinatambakan siya ng pondo.
Lingid sa kaalaman ng taong bayan ayon sa ating mga puting ahas. Kaya pala, malaki ang binibigay din kay, kay Migaon kasi chinuchukchak siya ni Tambaloslos. Ayan, ngayon alam na ng asawa mo. Okay? Chinuchukchak siya ni Tambaloslos at ni Sandra Chararat, ni Charis. Can you believe that, mga palangga? Ngayon, anong ibig sabihin nito? Kaya pala, malakas ang loob. Okay? Ito. Kaya pala napakatapang at malakas ang loob nitong ni ano ni Migaon. Okay? Alright. Ni Migaon, Migaon Nograles. Okay? Ay chinuchurba siya. Tinutuhog siya ni Sandra Chararat. You know, A C D C yan eh. Pwedeng kipay, pwedeng ano, pwedeng ano, hotdog. Kasi, Nila, hindi nilalandi, chinachokchak nga eh. Chinuchorba siya ni Tamba at ni Sandra. Kaya naman pala ang kipay niya laging busog. Hindi lang yun. Ginagamit niya ang kanyang kabigaan para makakamkam ng pera ng bayan. Kaya di ba kung ganon-ganon na lang ang gipit, panggigipit nila sa S M N I, feeling nila powerful siya, feeling, feeling nito ni Migaon ay napaka-powerful niya. Ang pagtatraidor niya, di ba, sa mga Duterte. So yung pala, chinuchukchak siya sa lingid sa kalaman ng asawa ni Tamba. Imagine nyo, nagtutuhugan ng mga buwakan ng ina. Ngayon, sabi ko nga, wala tayong pakialam kung magtsuktsakan sila, mag-orgy sila, wala tayong pakialam doon. Pero naka, nakasalalay dito ang pera ng bayan. Alam mo kung bakit? Kasi may pagkakataon pala palangga na si Migaon ay nagparinig doon sa Kongreso. Okay na? May isa, sa isang dinner, sa isang dinner, nandoon si Tamba, kasi nga speaker eh. Ano sabi, naghanap ako ng boyfriend. Nagbiga-biga siya doon. So, siyempre, si Tamba mahilig sa laman na panis. <coughs> Okay? So, ngayon, nung, nang, nung narinig ni Tamba na gusto ni Migaon magpachukchak chenes, ayun, naganap ang mga eksena. At sharing pa yung magtiwin, si, si uh, Sandra Chararat. <laughs> You know that? Kita mga kahayupan ito, mga hayop na to. Diba ako na nag-expose sa inyo na bumibili ng mga kababaihan si Sandra Chararat dyan sa Kongreso nung, nung ano, nung uh, December. Diba? Inano ko ito sa inyo. Pero ngayon, malinaw na itong si Migaon, kaya nga siya binansagan na Migaon eh. Hindi lang hotdog na na cocktail yung chumuchukchak sa kanya. Si Sandra Chararat, cocktail yun eh, di ba? Cocktail. Yung isa naman, yung alam mo yun, parang tando-tando, yung hindi, di ba pag, ma, pag ganyan ka, ka joba, yeah, who are representatives, oh, tama yun, sabi ni Mariah. Ngayon, nagparinig-rinig siya during that dinner, kaya tinambakan siya ng bonggang-bonggang budget. Kahit anong hilingin ni Migaon ay binibigay ni Tamba o ano, Yeda, alam mo na. Ganun po nila binababoy ang pera ng bayan. Wala akong pakialam kung magbaboyan sila, magtsuktsakan sila. Pero ang pakialam natin dito, pangalangga, ginagamit ni Migaon ang kanyang kipay labum, magpapatuslok, okay, magpapachukchak sa cocktail hotdog. Okay? Sino cocktail? Si Sandra. Yung isa, tando-tando. Ano ba sa Tagalog ang tando-tando? Ah, uh, alam mo yun, basta yung, yung maliit ba, yung ganun. Na hindi, ta, hindi na jumajayo. You know what I mean?
So, at madalas silang what? Baka nagtitrisam pa. Hindi nakarating sa akin kung nagtitrisam sila eh. Okay? Pero yun ang, uh, mag-isip kayo, yung parang kuhol. <laughs> Di ba ba, Joba, naiipit? Ay, ano, sorry doon sa mga ano ah, mga naiipit yung ano mo, pototoy mo, parang naging kasing liit na lang ng what? Jutay. Na, sabi ni ano, ni Danica, kasi liit na lang ng mais. Di ba? So, ibig sabihin nito, malakas ang loob ni Magaon manglinlang sa mga Dabawenyo kasi isang ayot, ano ayot ba yun? Ayot? Iyot pala. <coughs> Kalimutan ko na. Ayod pala, ayod. Ilonggo ang iniisip ko. Isa lang kaayod niya, pera na. Pera galing sa kaban ng bayan. Kailangan niyong malaman, pero hindi ka magpapatusok, papatuhog ng sa magtiyuhin. At ang kapalit ay kaban ng bayan, pera ng bayan. Si, sino ang punot dulo ng lahat ng ito? Ang pamilyang Polvoronic. Torjakan, sabi ni Ramram. Pa, imagine mo, bubuka ka lang si Migaon, ibibigay na sa kanya ang pera ng bayan. See that? At ngayon, nasa Amerika daw, nabasa ko, nasa New Jersey daw siya. So lumalabas siya sa picture, um, nung nag-speech si uh, Pulong, si Pulong Duterte, di ba, doon sa Davao Rally, na sinasabi niya, ito nga si Migaon. Tapos ang drama ni Migaon, uh, nasa Jersey daw siya, nasa New Jersey, kasi kasama niya yung kapatid niya, family niya, da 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 da. Di ba yung kadyutahan niya? Parang lumalabas siya sa picture. E pinlano nila, pinlano nila ang P I na ito nung nandito pa siya sa, ah, nandiyan pa siya sa ano, <clears throat> sa, sa Pilipinas. So kahit anong, uh, well, you know what? Kahit ano pang pagtatakip nila. Kaya nga ikaw, Senator Imee, itong si Oñate, ni kinontempt nyo na dapat yan, ikinulong nyo na anong ginagawa ng ombudsman? Bakit walang kinakasuhan? Ano, paulit-ulit na lang tayo na si Tambaluslos nagbigay ng twenty million bawat isa, maliban pa kay Migaon, may kasamang Chukchak Chenes. So kakalimutan na lang yung mga mainstream media, walang pakialam. Dapat yung ganito may kaparusahan na. Dapat umaaksyon na ang ombudsman. Dapat gumagawa na ang mga ahensya na pwede silang parusahan. So like after a week, two weeks, three weeks, kakalimutan na lang natin yung issue na to, then move on tayo sa next issue. Katulad ng ginagawa ni Liza Ahas Araneta sa P C S O, katulad ng ginagawa ni Tulfo at ni Pimentel na nagtapang-tapangan, na kesyo anong sabi ni Tulfo, pananagutin, na papaimbestigahan niya, gagamit daw siya ng forensic expert, kung kailangan paimbestigahan kung sino ito, mga nanalo na ito ng loto. Ano nangyari?
Tumiklop ang pototoy ni Tulfo na maliit din kasi laki ng stick ng barbecue. No, yung maliit. Yung pangkikiam, you know, parang ganun. So umurong bakit? The question is, nasungal-ngalan na ba ang pototoy ni Tulfo at ni Koko Pimentel? Dahil galing riyan sa ating puting ngas ng bilyong piso. So again, mga kababayan, kawawa ang Pilipino. Kawawa tayong lahat dito.
Narito po ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan at mga dismayadong mga netizen.
Kung dati, kawawa tayo
Eh, vote buying ngayon, signature buying. Mamamayang Pilipino, wala tayong masandalan sa ganitong sitwasyon.
lumalala.
Lumalala nga at ang matindi pa, halos lahat ng mainstream media, pinupuri pa sila at ang ilang vlogger na mga pinupuna, take down ang mga Facebook at may kinakasuhan pa.
Mas worse yata
Kaysa sa Aquino, yung ginawang kabulastugan ng Pinoy admin sa loob ng six years, nagawa nitong mga to in just one year. Wow, eh, five years pa tayo, sold na ang Pilipinas after five years. Dito sa amin, nagpakalat ang signature campaign para sa People's Initiative.
sad.
Nagbahay-bahay, di naman sinabi kung para saan. Kung di mo babasahin at pirma ka lang ng pirma, baka magising ka bukas na bago na ang naging mandarambong at nawala ng integridad ang karamihan sa mga congressman ngayon.
Constitution.
From public servants, nireduce ng admin na ito, tumagnanakaw ang pagkatao nila. Pera-pera na lang, wala nang mga dignidad. Gusto kasi nilang manatili sa pwesto hanggang sa kahuli-huli ang singhap ng kanilang hininga. Kaya kung ano-anong kabulastugan ang iniisip. Panlin lang ito, kunyari ayuda, tapos mapipirmahan, buwagin na lang ang Kongreso. Sakit sa atin dahil sa kahirapan, ang tingin ng Kongres sa ating mga kababayan mukhang pera.
Ang maso.
Sana mag-isip din sa one hundred, anong mabibili niyan? Asin?
Nakakalungkot.
Tinatanggal na ng karapatan ang mga ordinaryong mamamayan na magdesisyon at pumili. Pero walang magawa dahil di alam kung kanino lalapit. Lahat ng nasa katungkulan, kahit ang mga senador, tahimik lang. Delikado talaga ito dahil sa hirap ng buhay ngayon. Baka hindi na nagdadalawang isip ang maraming kababayan, lalo't libo-libo ipinamimigay. Karamihan ngayon parang wala pa namang pakialam sa kung ano ang kahihinatnan ng mga ganyan. Ang mahalaga, magkapera. Huwag pumirma, panlilin lang ito ng Kongreso.
Pera.
Gusto ng Speaker of H O R, tuloy ang kapangyarihan para tuloy ang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Ano kaya susunod?
Susunod na congressman na magpapahayag na hindi pinagbibili ang kanilang constituent sa halagang isang daang piso. Sa inyong pananahimik at tahasan na ninyong pinagbibili ang karapatan ng inyong mga nasasakupan.
Kakahiya.
Ang administration na to, di talaga tablan, sila kuting. Binabalik ang kahapon ng tatay niya. Pero mas malala ngayon kasi kahit may social media na, harapan pa rin ang pag-aabuso sa power nila. Grabe, pag nasa dugo talaga, pareho ang huwag na pag-usapan ang video.
Timpla.
Ito na lang muna, magahaman talaga. Di bali maghirap taong bayan sa bansang Pilipinas. Basta sila busog at kapit ko sa posisyon.
Time is
Kapag natuloy ang chacha in the process, walang eleksyon at si Tambi ang uupo ng matagal hanggang matapos at yan ang Prime Minister at ayaw natin reality, ayuda-ayuda ang sistema, the downfall of the stupid and lazy, hopefully for the corrupt too.
sa reality. Sobra na ang
Kapalan ng H O R, garapala na at sobrang desperado na ni Tambaluslos, kapal na. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.